Hello mga nanay! Welcome to my mini vlog. So for today's video nga mga nanay ay mga late upload na naman po ang maa-upload ko. Kaya ngayon pa lang ay inuunahan ko na kayo, kaya pasensya po.
Ko. Po.
Pagdating nga namin galing Laurel, ito nga't inayos ko nga itong aming ref.
Kum.
Kumuha kasi kami ng karne na ilan kasi nga hindi na nga kasya doon sa freezer nila mama, kaya naman pinakuha na nga nila sa amin.
Ab.
Abay, ilang buwan din itong patay ang aming ref mga nanay, sa wakas nga ay mabubuhay din. Sabi ko naman sa inyo mga nanay, binubuhay lang talaga to kapag nga kailangan na kailangan. Gabi na nga kami niyan dumating mga nanay, pero nakuha ko pa nga maglinis dyan.
Siyempre.
Pero bilang mga nanay talaga ay hindi talaga maaari sa atin na palaging kalat.
Pahap.
Piyaw na lang din naman ang linis ko dyan mga nanay dahil pagod na pagod nga ako ng mga oras na yan.
Siyempre.
Siyempre galing kasi kami sa biyahe niyan kaya naman talagang pagod ako niyan.
An.
Agahan ko na nga lang bukas ng gising para naman malinis at makapag-ayos nga ako dito sa aming bahay. Ito nga palang video kong ito mga nanay ay nung mga nakaraan bago nga mag-birthday si Iya.
Ay.
Nang mga nakaraan kasi mga nanay ay napaka-busy ko talaga kaya naman hindi talaga ako nakapag-upload.
Ya.
Pero madami naman ako mga i-edit na video kaya abang-abangan nyo na lang po sa aking mga mini vlog.
Load.
So pagkagising nga namin mga nanay, ayan nga ang inuna ko ang gawin ay ang magligpit nga dito sa aming sala. Binuksan ko lang naman ang aming bintana tapos naguntik-untik lang akong magligpit-ligpit dito.
To.
Tapos dumating nga daw itong aking parcel nung nandun pa nga kami sa Laurel.
Bayad.
Bayad na nga ito mga nanay kaya naman pinahabilin ko na nga lang muna doon sa aming kapitbahay. Ngayon ko nga inunboxing na umaga kaysa nga kagabi sana eh kaso nga lang pagod na pagod na talaga ako.
Ngay.
Ito nga pala yung mga sandok na aesthetic at matagal na matagal ko nang gustong gusto nito.
Ko. To.
Mabuti na lang mga nanay, kakabayad ko nga lang kay SPayLater kaya naman ayan nga at kumuha na nga ulit ako ng ganitong sandok.
Do.
Matagal-tagal na nga rin yung sa aking cart mga nanay, mabuti na lang talaga at na-check out ko na. Madami-dami pa nga nakapila sa aking cart mga nanay, kaso nga lang pera na lang talaga yung kulang. Charis. Pero in fairness mga nanay, napakaganda naman talaga ng aesthetic na sandok na to. At madadagdagan na naman nga ang mga collection ko dito sa kusina ng Team Puti. Kung bet nyo nga rin yan mga nanay, ilagay ko na lang yung link niyan sa comment section.
N.
Anyways, pagkatapos ko nga mag-unboxing dun mga nanay, nilabas ko nga itong foam namin. Diyos ko, struggle is real naman talaga ako dyan mga nanay. Pero dahil napaka-independent woman ko nga, kaya naman kinaya ko yan. Charis. Pinaarawan ko na ngayon mga nanay before nga mag-birthday si Iya dahil paniguradong dito nga tutulog yung mga kapatid ko. Para kahit papano naman ay mag-fresh from the sun nga naman siya. Charis. Pagkatapos ko naman doon mga nanay, ito nga at nagliligpit-ligpit na nga ulit ako dito sa aming sala. As usual, palagi naman talagang ganyan yan.
A.
Nagpalit na nga rin pala ako ng damit dyan mga nanay dahil nahihirapan na nga ako sa suot kong damit. Abay mayat maya na nga tumaas yung aking damit doon eh kaya naman kitang-kita nga yung mga bilbil ko. Nang dumating naman si tatay ay tamang-tama nga nakapag-chat nga ako dito sa aking kapitbahay na kukuha nga ako ng bigas.
Ko.
Abay wala ngang hindi-hindi at Kuha nga ako mga nanay.
Ay.
Monthly nga pala ang bayad niyan, pero ang ginagawa ko mga nanay, kapag nga kumikita si tatay sa araw-araw, ay binibigyan ko na nga ng isa-isang daan. O diba, solve na nga kami para sa birthday ni Iya.
On.
Nang kinuha ko kasi yun mga nanay, ilang araw na lang at magbe-birthday na nga itong si Iya.
Kaya
Kaya naman naisipan ko na nga rin kumuha para naman hindi na nga ako pabili-bili ng mga pakilo-kilo. Nakapaghugas na nga rin pala ako dyan mga nanay, tapos hinuli ko nga itong mga bago kong sandok.
Ab.
Ay napakaganda naman kasi talaga nitong aking nabiling sandok, bagay na bagay dito sa aking kusina. Napakadami pa rin kulang pero unti-untiin lang talaga natin yan mga nanay at maa-achieve din natin yan.
Sa
Akin okay lang naman yung pabili-bili ng paunti-unti kaysa naman binibigla mo tapos kinukuha mo sa inyong budget. Ang akin kasi pinag-iipunan ko muna bago ko nga siya bilhin.
ang
Para naman kahit papano nga eh hindi agaw siya sa aming budget.
hin N
Anyways, pagkatapos ko nga maghugas, eh ganito naman ang gagawin ko, ang maglinis dito sa may lababo. Hindi kasi maiwasan yung mga telapsik diyan, lalo na kapag ginagamit itong kusina.
Bo
Kaya naman totally talagang nililinis ko yan kapag katapos ko talaga maghugas ng pinggan.
Kaya
At ito na nga yung bago kong sandok, bumagay na nga siya dito at nadagdagan na naman ang koleksyon kong Team Puti.